Yo, what's up mga kasana all natin dyan, mga bossing. So, ang ako ang gigunitan karon mga boss, ang hinahawakan ko ngayong sapatos mga bossing is ito yung Nike Air Command Force. So, itong Nike Air Command Force mga bossing, uh, matagal ko na tong collection. Kasi ito, rare na kasi to. Wala ka na makikitang sapatos na ganito mga boss. Minsan lang siguro meron. Meron siyang switch mga boss, pero hindi na to gumagana. I don't know kung paano to ipapagana. Wala namang charging niya na ano. Uh, hindi siya pwede ma-charge. Basta meron siyang switch. Ayun o. Yan, Nike Air Command Force. So, plano ko nito mga bossing. Um, plano ko ngayon, ipamimigay ko sana to. Kasi ang size na to mga boss is maliit na size din to eh. Uh, collection ko siya pero hindi ko nagagamit kasi yung size ng paa ko size eight. Ito is size seven mga bossing. Size seven. So, pwede, pwede siya pang collection. Ayan. So, plano ko ito yung ibibigay ko next mga bossing. So, ipamimigay natin to sa susunod. Nagagandahan ako dito sa colorway niya. Ang ganda ng colorway niya mga boss. Yun. Ito yung partner niya mga bossing oh. Mga kasana all natin dyan ng mga bossing natin oh. Iba ang ganda ng Nike Air Command Force. Ang price nito mga boss, eh, nagre-range ang price nito kung brand new to is nasa mga twenty plus, twenty thousand plus yung price nito mga bossing noon. Pero ngayon, I don't know mga bossing kasi wala na akong nakikita na ganitong Nike Air Command Force mga boss. Napakaganda nito mga bossing oh. Nasuot ko to. Nasuot ko to one time lang mga boss. Nung gumala ako ng Yellow Store, sinuot ko to, pero ang problema, sumasakit yung paa ko. Maganda kasi to pag naka-jogger ka. Yun, naka-jogger ka, ang ganda nito. Tapos pwede din pang short. Yung mga bossing, oh. Kaya meron pa siyang dumi-dumi dyan. Ayun, kasi nasuot ko to. One time lang, one time ko lang to nasuot. Ang ganda pa nito mga boss. Meron lang siyang mga separation dito. Pero konti lang yan. Okay lang to mga boss kasi tahi din dito naman. Tahi naman dito sa harap. Yun, napaka-, napakaganda. Sige, comment daw kayo mga boss kung ipamimigay ba natin to or ano yung mas maganda. Sige, comment kayo dyan mga bossing. So, magbe-base na lang ako mga boss kung maraming shares, maraming comments dyan, maraming views ang video na to. Sige, pamimigay natin to mga boss. So, sa ngayon mga boss, ito yung price talaga ng Air Command Force. Ayan, yan yung price ng Air Command Force mga bossing. So, original ito mga boss. Ang ganda ng colorway. Oh, ang ganda ng colorway talaga.
So, comment kayo mga boss. Comment kayo sa baba, yes. Kung ayaw nyo, no na lang. <laughs> So, right. So, sigurado naman yes yung mga comment nyo dyan. So, share nyo yung video mga boss. Depende kung maganda yung maganda yung views ng video natin. Share nyo siya mga bossing. Ayun. So, sa mga gusto naman itong sapatos mga boss, comment kayo sa YouTube channel ko na Sana All mga boss. Ito yung YouTube channel ko mga boss. Yan. Sana All. So, comment kayo doon sa video di, sa video natin.